Okay mga kabatang, good evening. Gabing-gabi na tayo ngayon nag-unbox ng ating pinagawang sticker. Ano? Nagpagawa tayo ng medyo mumurahing sticker. 3 pesos and 50 centavos lamang yung bawat isa. Nag-avail ako ng 200 pieces. Ang offer kasi nila 300 pesos ang 100 pieces. Parang naka-discount na ako ng konti. Ano? Ito, nag-avail ako ng mumurahing sticker. Titignan natin kung maganda. Marami kasi nagsasabi na maganda daw itong sticker na to kahit mura. Ito yung bago kong sticker guys. Buksan natin. Guys, ang dami. Sa halagang 700 meron akong ganito kadaming sticker. Yan o. Ito yung sticker natin na yung ating, tayo mismo ang gumawa ng layout. Pinaprint na lang natin. Tingnan natin yung isa kung ayos ba. Ayos kaya, napakarami naman ito. Grabe guys, ang dami. Ang bigat. First time ko magpagawa ng sticker na mura. Yung 3 pesos and 50 centavos lang ang isa. Kasi dati may pagawa akong sticker, ang isa 10 piso. Yun yung holographic. Ito naman guys, yung ating pinagawa ngayon ay vinyl. Vinyl sticker, yung normal sticker siya. Pero depende naman sa pagpapaprint mo kung maganda ba siya o hindi. Kuha tayo ng isa. Pakita ko sa inyo guys. Ang hirap maglakas ng boses kasi may mga tulog na. Grabe na. Ganda rin ang packaging nila oh. Hirapan kunin ah. Ito guys yung isa oh. Kung tatry natin ikapit sa isang bagay, ayos naman guys. Kasi kita siya oh. Pag tinanggal mo, yan na siya.
Napakasimple, normal sticker lang talaga guys. Pero maganda siya. Try natin ikapit sa isang bagay. Try natin ikapit dito guys. Sa normal sticker, pero maganda siya guys. Ito yung sinasabing, yun o. Hindi siya mahal, pero quality. Ano, try natin ikapit, ano. Kapit natin guys. Yan guys, ang itsura niya pag ikapit. Okay naman siya. Isa normal <laughs> sticker nga, pero maganda. 3 pesos and 50 centavos lang ang isa. Laking tipid. Tapos ang dami pa. Meron pa siyang free 44 pieces. Guys, highly recommended yung ating bagong pinaprintan ng sticker. Yan guys ay PrintPal. Shoutout sa may-ari ng PrintPal na gawa ng sticker. Shoutout sa iyo guys. God bless and good luck ulit. Baka makapagpagawa ulit ako sa inyo. Bye bye.